Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung ikaw ay isang tagahanga ng pag-ibig, pamilya, at nakakabagbag damdaming sandali ng mga tanyag na tao, ikaw ay nasa para sa isang treat ngayon. Mayroon kaming isang bagay na magpapapaniwala sa iyo sa tunay na pag-ibig, ang taos-pusong mensahe sa kaarawan ni Teddy Corpuz sa kanyang kahanga-hangang asawa, si Jasmin. Si Teddy Corpuz, ang multi-talented na frontman ng bandang Rocksteddy, It's Showtime host at komedyante, ay nagbahagi kamakailan ng isang nakakaantig na post na ipinagdiriwang ang kaarawan ng kanyang asawa. Pero bago tayo pumasok doon, tingnan muna natin ang magandang mag-asawang ito. Mahigit labinlima taon nang magkasama sina Teddy at Jasmin, at ang kanilang pagsasama ay isang bagay na hindi namin maiwasang humanga. Mula sa kanilang mga unang araw hanggang ngayon, ang kanilang kwento ng pag-ibigan ay talagang nagtagumpay sa pagsubok ng panahon. Noong ika-negatibo dalawampu't apat ng Hunyo, nagpunta si Teddy sa social media upang parangalan ang espesyal na araw ni Jasmin sa pamamagitan ng isang emosyonal at personal na mensahe sa kaarawan na nagpasindak sa mga tagahanga. Sa kanyang post, ibinahagi niya, "Every moment with you is a blessing," expressing just how much he values and cherishes her. Hindi ba yun lamang ang pinakamatamis na bagay? Tinawag ni Teddy si Jasmin na isang kamanghamanghang babae at isang mabangis na mandirigma. Nagpasalamat siya sa Diyos sa pagpapala ng pagkakaroon niya sa kanyang buhay, at lahat tayo ay maaaring sumang-ayon, ito ang uri ng pagmamahal na kailangan nating lahat na makita ng higit pa. Palaging pinananatiling matatag nina Teddy at Jasmin ang kanilang relasyon sa kabila ng kanilang abalang karera. Kung ito man ay kusang pakikipagsapalaran, espesyal na sandali ng pamilya, o pagiging nariyan para sa isa't isa sa hirap at ginhawa, ang kanilang relasyon ay binuo sa pundasyon ng pagmamahal, pagtitiwala, at paggalang. Remember when Teddy surprised Jasmin on It's Showtime with a vow renewal in front of a live audience? Isa lang iyon sa maraming sandali kung saan nagniningning ang kanilang pag-ibigan, at malinaw na mas lumalalim ang kanilang pagsasama sa paglipas ng panahon. Ang talagang espesyal sa mensaheng ito ay kung paano ito nagha-highlight ng isang bagay na napakahalaga, pasasalamat. Ang mga salita ni Teddy ay nagpapaalala sa atin na magpasalamat para sa mga taong mahal natin at huwag kailanman baliwalain ang kahit isang sandali. Ito ay isang aral sa pag-ibig, sa pangako, at sa paggawa ng bawat araw na mahalaga. Kaya, narito si Teddy at Jasmin, isang mag-asawang nagpapakita sa amin kung ano talaga ang hitsura ng pag-ibig. We're wishing Jasmin the happiest of birthdays, and we can't wait to see more beautiful moments from these two in the future. Ngayon, gusto naming marinig mula sa E A. Ano sa tingin mo ang birthday message ni Teddy kay Jasmin? Naniniwala ka ba sa pag-ibig na ganito? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe sa channel, at i-ring ang bell para hindi ka na makaligtaan ng higit pang mga celebrity love story.